Dayo, ay, ay, wala Bato, bato, pick. 1-0. Hindi, dalawa. Last one. mo na ko ako. Oh, siya, ako. Oh, game. Oh, game, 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 game. Dito, dito. <laughs> game, game, game. <laughs> bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Last one. Dito, dito. BATO! BATO! PICK! BATO! BATO! PICK! <laughs> <Bato, bato, pig! laughs> Pabilis lang. 3, 2, 1! Pintay ko agad eh. Round 2. Huwag nga round 3 to. Round 2. Okay. 5, 4, 3, 2... BATO! BATO! PICK! <laughs> BATO! BATO! PICK! <laughs> BATO! bato, <pig! laughs>

Nakadalawa ako. <laughs> Last round. mo <laughs> ako <laughs> Last round pare. Last round pare. <laughs>